Magandang araw mga ka-business. Ito muli si uh, Pinoy na Aussie pa. Uh, nasa biyahe ho kami ngayon. Papunta kami sa ano, papunta kami sa Goulburn. Kagaya ng nasabi ko sa inyo, pati yung ibon eh, eh binibusiness ko. Uh, magde-deliver ho ako ng ibon ngayon sa Goulburn, thirty pieces. So kaya may pandagdag uh, panggastos na naman ho kami. Eh, bago tayo makarating doon, eighty-six kilometers ang tatakbuhin ko. Kaya mga isang oras at uh, isang oras at uh, twenty minutes, one hour and twenty minutes bago ko marating yun. Gaya ko nito, gaya ng uh, sa paligid ko, ganun pa rin, puro empty land. So titingnan natin kung papayag si uh, si John na uh, i-picture ko yung uh, kanyang pet shop. Tingnan natin.
Ah, uh, Chef, ilang taon na kayo dito sa Australia?
Hmm, pagkakaalam ko eh, nasa twelve years na kami. twelve years pero walang uwian sa Pilipinas. Straight kami twelve years.
Taga saan ka sa Pilipinas?
Cavite, puro akong Caviteño.
Okay. Anong trabaho mo dito?
Dito, sa Australia, uh, baker, pastry baker.
Ah, mhm.
Nag-start ako sa space, pastry baker dito. Uh,
Yung pamilya mo kasama mo dito?
ah, nung una ako nagpunta rito, ako lang mag-isa. After three to four months, pinapunta ko na yung buong pamilya.
Hindi ba mahirap ah, manirahan dito sa Australia?
Ah, mahirap pag tamad ka. Pero pag ikaw eh, hindi ka tamad, masarap dito. Kaso nga lang, boring. Wala dito mga nightlife. Andito lang, puro trabaho, uwi sa bahay. Pero, ah, hindi ganun, hindi ko sinasabing madali ang buhay. Siguro madali ang buhay dito kung talagang magtatrabaho ka na husto.
Anong dati mong trabaho sa Pilipinas?
Ah, uh, dati, dati ako sa Pilipinas, kung uh, aanuhin natin ng mula na nakagraduate ako ng management, naging encoder ako, naging purchaser, tapos Pagpunta ng Saudi, doon ako natuto ng pagluluto ng mga tinapay tsaka pastry dahil napa, pinasok ako ng pinsan ko sa Red Sea Palace Hotel sa Jeddah. Doon ko natutunan, pero room boy ako nang una nagpunta sa Middle East. So after ng room boy, nag-training ako habang nagtatrabaho ako ng room boy, nag-training ako as cook helper ng uh, ng uh, bake shop doon sa hotel na pinagtatrabaho ko hanggang sa natuto ko. Hanggang sa pag-uwi ko ng Pilipinas, nakapasok ako sa Dusit Hotel sa Comi one. Tapos yun na. Ang uh, habang na-promote na na-promote hanggang nakuha ko yung pinakamataas na posisyon na pastry chef. Kaya pastry chef ang iniwan kong trabaho bago ako nagpunta rito sa sa Australia.
Mm, okay. Anong first job mo dito sa Australia?
Ngayon, baker. Paggawa ng tinapay.
From from pastry chef to baker?
Eh, oo, gagawin natin. Hindi ko naman pwedeng pagpunta ko rito, pastry chef agad ako. Siyempre, stepping stone. Tsaka, ang talaga naman pangarap ko ay mag-business eh. So, kaya nang kami ni Missus ay nagkaroon ng pagkakataon,
Chef, anong visa ang gamit niyo noon nung pumunta kayo rito sa Australia?
mm, gamit namin ay ano, ang gamit ko ay working visa. Uh, working visa for only two years. Uh, pagkatapos, ah, pero sa visa na yon, pwede kong dalhin dito pamilya ko. So, nagtry muna ako ng uh, after one or two months, and then nakita ko na kaya naman namin na magstay dito. So, kaya ako pinapunta yung uh, buong pamilya ko na, yung mga bata at yung misis ko.
Balak mo tumira pa rin sa Pilipinas?
Ah, hindi ko masabi kung uh, balak ko pang tumira, pero uuwi ako. Hindi natin malaman. Tingnan natin sa susunod na mangyayari kung
Kasi nandito mga anak mo.
yeah, andito kasi yung mga bata, nandito yung pamilya. Kaya hindi ko alam. Siguro uh, uwi-uwi na lang ako.
Mm.
Pagka-stable na yung pagka-stable na at kaya na ng mga bata rito. <laughs> Yun ang mga hand raise po niya. Puro hand raise yan. Oh my God. You're really good, really good in taming the birds, man. That's your skill. See, that's Princess Parrot.
Okay.
Ah, it's really good doing that. See? That is future girlfriend. <laughs> So, ayan po yung mga ibon na ibinenta natin kay John. So, almost thirty pieces po. Hmm. Hello, Daddy. Blue tang. Ayan po ang blue tang. So, okay, mate. See ya. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa pet shop ni John, Dog Spot. Nasa Goulburn po tayo. Ayan po siya. Ito po yung mga, ito po yung pet shop na nandito sa Goulburn na nag-iisang pet shop po rito. Nagsusupply po tayo ng ibon dito. Ayan po yung mga paninda niya. Ayan. Ano, blue tang yan. Kung makikita niya. Yep. O, pasok po tayo doon sa mga accessories. Yan po yung mga accessories ng uh, ibon. Yan po yung klase ng mga breeding uh, setup. Yan po. Yan. Yan. Yan po. Yan, makikita niyo po yung iba-ibang klase. Meron din po na ako sa atin yan. Pero ito po yung mga uso, yung mga sa mga pinches. Yan, mga accessories. Yan po. Yan po ang makikita nyo rito. So, yan po yung mga accessories niya, yung mga pagkain, mga millet. Yan ang mga klase ng mga inaano natin dito. Ayan po. Punta po tayo sa itla niya. Ano kung nakikita nyo. Ano, laki ng aso na yan. No? Yan po, may mga guinea pig. Ah, guinea pig niya po. Yan po, ini-ina-unload niya po yung mga ibon. Yan po yung mga ibon. Ito po yung mga canaries niya. Yan po, may mga odds one. Ay, ilan lang po. Odds one.
Medyo malabo. Tapos may mga manok din, oh. Ayan o yung uh, dog spot dito sa Goulburn. Yeah, meron siyang dove. Ano, merong lorikeet. Ayan, yun po yung aso niya malaki. So makikita nyo, malaki ho itong shop na to dito sa Goulburn. Marami ho siya iba-ibang klaseng uh, panandito, halos lahat na andito na. So meron din ho siya mga isda. Ayun o. Ayun yung klase ng isda na meron siya dito. Pero hindi ho yung mga ori yung Macau. Nakita niyo po yung Macau. Ayan po. Ito po yung Red Eclectus. Ayan. Ayan po ang makikita niyo. Yan po yung mga handfeed niya. Mga binebenta. Ayan po. Mga handfeed yan. Yan po naglalaro yung dalawang ano niya. Yung dalawang Macau niya. <laughs> Yan ang mga bird rooms niya. Ayan, ito po yung mga treats sa aso. Training ano ng mga aso to. Ayan o, may mga iba-ibang klase. Kulungan ng manok yan. Ayan.
Ayan, kung makikita nyo, ayan ang uh, kanyang uh, dog spot. Uh, open seven days. Ano siya. So ayan o mga ka-business. Uh, ganyan, at least uh, naipasyal ko kayo dito sa isa sa pet shop sa Goulburn. So nag-iiwan ulit ako ng uh, salawikain na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. So yeah. John, the owner, the richest man here in Goulburn.
<laughs> Yeah, right.
Yeah.
Yeah.
So all the Filipinos can show us now, whole world. Uh, yeah, that's John.
Oh, this man's too kind.
Yeah, he's my friend. <laughs> That's why.
This guy makes the best pizzas in Queanbeyan.
Oh, that's good. Thank you for that.
Yeah, and meat pies.
Yeah.
Better than the Braidwood Bakery.
Oh! Oh, this is it. Yeah, so uh, that's it, everybody. Say, uh, and then uh, goodbye, and then uh, maybe we can see you again.